आई दाइप थ्री पाइप थ्री पाइप थ्री पाइप आई दल

PAMKIN MGA IDOL triple triple, 3 5 on 3 5 idol, IDOL MGA IDOL three, five, three, five, 3 5, 3 -5. 3 -5, 3 -5 mga idol ayaw sa idol pang 3 -5, 3 -5, 3 -5, mga idol yeah. ayaw sa idol pang po, mga idol 3535 lang 3, -5, 3 -5, idol 3 ako nang patingnan nitong 5 5 mga idol pang boss ay dalpun ka naman idol ay 5 5 mga idol eh. <laughs> three, five, three, five, <coughs> 3535 may mga bawas pa naman pa mga -5. 3 -5, 3 -5 ka mga idol nabot lang ng 2535 uh, sa mga idol pero mabut ng uh, 25 lang ka ay boss pangasinan mga idol 3535 idol kay boss Christian oh, oh. 3535 na lang mga manok nito. Oh, may bawas pa. 3535 mga idol. Hey boss Christian. Dito'y tripod lang yung mga idol eh. 3535, 3535, 3535, 3535, 3535, 3535,

Okay lang natin ah. Oh. boss, please ng number natin. 0975 2 Boss Christian, mga idol, boss, boss, Christian, mga idol. Ayan, tawagan nyo lang para sa mga detalye nito. So, lang mga idol. Banded nito, boss? Banded? Wala. ba? Wala akong yun. SBR. SBR idol, Free Fire Tables Christian. You know? SBR ni Boss Christian mga idol. Hello. Idol, oh. Boss Big. 4K, 4K mga idol. 4K, 4K yan. Kay Boss Big mga idol. 4K Kay Boss Big to mga idol Bloodline ito boss Ano bloodline Golden Boy Shatter mga idol 4K Ayan. 4K 4K Nabili na iba Naubos na Golden Boy Shatter mga idol Golden Boy eh. mga Idol dito tayo kahimbos ka mga Idol 4-4 oh. lang mga Idol, 4-4 Ayan, may mga bawas pa naman yung mga Idol, 4-4 cuatro, ano kaniya mga Idol, kung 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 Watro watro mga idol. Ini bos ya. Watro watro mga idol, ini bos ya. ya. mga idol, Lena. Eh hey, way. Ah, idol. My oh, boss way. Three my -five, three -five, my three -five, three -five, boss way, Naabot lang ang E5 mga idol. Tawaran nyo lang sa mga idol. Eh. mga idol. High station pa mga idol. Eh baos eh, pa ito mga idol. E5, eh. 5 lang.

4 4 lang ito, mga idol. Ayan. 4 4 kay boss niya. 4 4 mga idol. 4 4 yan, mga idol kay boss niya. Oh, 3 5 3 5 daw tawag mga idol. Ha? Ibawas pa naman daw mga idol. 3535 Ayan o no? oh. 3535 mga idol May bawas pa mga idol May bawas pa Three five. Ito, play five, play Boss, 3-5-3-5 Boss, number natin 7 Pangalan, Eric. Yan, si Boss Eric, mga idol. Kontak nyo lang. May bawas pa yan, mga idol. 3